At para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, normal na nga sa mga ikinakasal ang makaramdam ng mixed emotions. Yan ang magkahalong saya at kaba. Pero tuloy pa rin ba ang kasal kung tuluyan ng nalito ang groom sa instructions ng pari? Heto't panoorin.
And 3. Ay, mali na naman. Oh my God. Igagano mo yung... Ba't ka pumunta sa Kulambo? Mamayang gabi pa yon. Ah, akala daw niya likod niya. Eh di ikaw naging bride, siya naging groom.
Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, istorya na inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa dating United Nations Secretary General at Nobel Peace Prize laureate na si Kofi Annan. Ayon kay Annan, kung ang sakit ay korupsyon, mahalagang bahagi ng paggamot dito ay ang transparency sa lipunan at pamahalaan.